Hi guys, eto nakauwi na ako galing sa town, galing sa SM Baguio at saka sa M Lhuillier, LBC and Western Union para kinuha ko yung o kinlaim ko yung mga pinadala ng aking mga members kasi yung pay-ins nila sa akin pinadala and then we activated their account using activation code. So, ito na yung mga proof. Western Union receipt, ML Kwarta padala sa M Lhuillier, and then LBC. Wala akong receipt sa BDO kasi yung machine na napag-withdrawan ko kanina sira ata yung printer nila kasi ayaw nang nagbigay ng receipt. So, ito yung cash na nasa akin ngayon. Saglit lang. Worth 12,500. So, that's 5 activation codes na nabenta ko. Kahapon, I sold 2 activation codes and today, I sold like 3. So, that's 5 activation codes. So, hindi lang activation code or cash yung natanggap ko. In my account in SWA, kanina-kanina lang nag-cycle ako ng dalawang beses. So, that's 90 times 2, 180 plus tatlong direct referrals. 3 times 20, that's 60. So, 180 plus 60 is $240 new earnings ko sa aking accounts in SWA. So, sa mga hindi pa rin naniniwala na about sa SWA, so here are, ito ang ilan lang sa mga proof na totoo talaga ang SWA. So, kung ako sa'yo, kung pinapanood mo ang video na to ngayon, so go ahead, go back to the person who introduced SWA to you, then magtanong-tanong ka kung paano sumali para makapagsimula ka na ngayon. So, ika nga nila, you don't have to be great to start, but you need to start now. Ngayon na, ngayon, para maging great ka. So, thank you for watching this video and hope na maging successful ka rin sa SWA kagaya ko.